Ako nga po.
Okay, si Jay Katagumpay ito ay isa akong vlogger, remote content creator from Cabuyao, Laguna. Good afternoon.
Ay, good afternoon, sir.
Yes po, regarding ito sa tulong financial para kay LV Reyes.
Ay, opo, oo nga po.
Yes po. Kano-ano niyo ba ito, Sir Felino?
Ah, kakilala lang po. Nag-request lang siya na i-post ko po yung video niya kasi medyo mas marami akong followers. Eh, mas marami makakaabot at thank you nga po at nakaabot nga po sa inyo.
Yes po, sir. So, nasa magkano naman yung followers niyo ngayon, Sir Felino?
Ah, kaunti lang naman po. Mga 50 pa lang naman po.
Ah, 50K, tama.
Opo.
Hello?
Opo.
Sige po. So, hopefully po, sir, ang Team Katagumpay ha, from Able Helmet Philippines, merong ibibigay na tulong financial para kay LV Reyes na 20,000 po, Sir Felino, ha. Okay.
20,000 po, sir. Oh,
Yes po, Sir Felino. Yes po.
Sir, napakalaking tulong po niyan, sir.
Kasi po, sir,
Sobrang thank you po.
Isa akong sikat vlogger, Sir Felino, ha, kung kilala mo ako, Team Katagumpay, yung namimigay ng Evo Helmet.
Opo, palagi ko pong pinapanood kayo, sir.
Ah, salamat naman po.
At marami nga kayo natulungan.
Salamat naman po, kuya, kasi followers niyo po ako, kuya, ha. Okay.
Opo, idol na idol ko nga po kayo eh.
Sige po. So, ilang taong gulang ka na, kuya?
Ako po, 50 na po.
Opo. Ha?
50 na.
50. Kailan ba yung birthday ninyo?
Ah, sa kwan pa po, December.
Kailan po, kuya? Kasi bibigyan kita ngayon ng pang-birthday mo, ha?
Naku, malayo pa po, sir. Ah, kung para po dyan, eh, itulong na lang po natin doon sa may nangangailangan na may sakit.
Walang problema. Birthday mo nga. Para sa validation namin kasi gagawan ka namin ng resibo kasi bangko ito sa amin.
Ganun po ba, sir?
Mm.
December 30 po.
Anong taon ka?
Po?
Anong taon ka? 19?
50 po eh. 50 na ang taon ko sa ngayon.
1950.
Yun nga po.
Hello? Hello?
Hello po.
Anong taon ka ba? 19?
Basta 50 na po yung edad ko po ngayon.
Anong taon mo nga? Taon mo nga?
Saglit, sir, nakalimutan ko kasi eh, medyo naulaanin na din ako kasi yun nga po. Ah, basta 50 na po ang edad ko.
Hello, sir.
Yes po.
50 ka na ngayon, 50 years old.
Opo.
Okay, so yung taon mo, 1974.
Mga ganun nga po.
Oo. So, Kuya Felino ha, sana malaking tulong itong 20,000, kuya ha.
Ay, opo, sobrang malaki pong tulong yan, sir, opo.
Okay po, basta huwag kayo makalimot mag-post on social media mamaya. Magpasalamat kayo sa Team Katagumpay from Ibo Philippines. Okay?
Ay, opo, i-hashtag ko po yan, sir.
Sige po. So, yung tulong namin na ipapadala dito na lang sa GCash number ninyo now para hindi kayo mahirapan sa pag-receive.
Ah, sige po, sir. Thank you po. Ah, pakilagay na rin po doon sa inbox, paki-comment na din para nakikita po ng lahat kasi alam nyo na po. Eh, dapat eh, transparent po tayo.
Sige, wala. Okay. Ang GCash number mo, 0936-277-4826, tama?
Ayun nga po, sir.
Ah, sige, wag mo lang ibaba ang tawag, Kuya Felino ha, kasi galing ito sa BPI accounts po ng Team Katagumpay ang 20,000. Bali, ibabang transfer namin ngayon sa GCash ninyo, Kuya ha. Okay?
Ay, maraming maraming salamat po, sir.
Sige, walang problema. Wag lang ibaba ang tawag. Pa-receive muna ako, Kuya, sa validation namin. Meron akong sinend dyan galing sa bangko namin. Meron pong text confirmation ng GCash na nagpapatunay na kayo nakatanggap ng tulong. Okay?
Sige po.
Sige po, tingnan mo na ngayon sa inbox, kuya, sa text message kasi mag-expire po yan. Pakidictate po sa authentication para matanggap na niyo yung tulong, Kuya Felino.
Hindi ko po kasi alam tingnan kapag may katawag pa ako, sir, kung ano. Ah, patayin ko po muna tapos tingnan ko.
Sige po. Tapos yung anim na number ha, memoryahin mo ha. Okay?
Ay, sige po, sige po.
Sige, baba ko muna ang tawag.
Sige po. Thank you po.
Sige, balik ka.
Ayan guys. Grabe, sandali pa lang nakadalawang caller na po tayo. So maya-maya lang tatawag ulit yun guys. Para kunin po yung ating OTP. Grabe guys. Talagang binabantayan nila. Yun lang ang trabaho nila. Ginagawa nila. Nakakaawa tong mga taong to. Kaya wag na wag po kayong magpo-post ng iyong GCash kung hindi nyo po kayang i-handle kapag nag-offer po sa inyo ng malaking pera. Kasi sigurado kahit magkano yung laman ng GCash po ninyo, ay sigurado <laughs> pong kung ano, simot yan. Ayan ang tumatawag na ulit para kunin yung OTP natin. Hello sir?
Meron ng anim na number? Hello?
Hello po?
Nakita mo na ba yung authentication number, kuya?
Ayun po yung anim na number, sir.
Ah, sige po, basahin po. No.
Ah, para saan po yun, sir? Kasi yung nagpapadala sa akin ng mga GCash, wala namang hinihinging ganun.
Makinig ka nga, kuya. Di ba sabi ko, bangko doon sa amin? For the validation nga na nagpapatunay na kayo na hindi tayo magkapareho ng accounts. Bangko itong sa amin. So, kailangan namin yung authentication number para ma-receive niyo yung tulong kasi pinapadala namin sa GCash ninyo. Okay?
Ah, ganun po pala pag bangko. Opo, may bangko din po ako, sir eh.
Kuya, makinig ka, kuya.
Opo, nakikinig po.
Sa DTI, ng Team Katagumpay.
Nakikinig po, sir. Opo, opo.
Ano ka ba, kuya?
Ba't po kayo galit, sir? Babasahin ko na po.
Oo.
Oh. Bakit po kayo galit, sir?
Pakibasa na.
Di ba kailangan niyo yung 6 number para may padala nyo?
Pakibasa na nga, kuya, kasi mag-expire na po yan. Pakibasa nga.
Saglit lang, sir. Ini-explain ko lang eh. Kasi magpapasalamat po muna ako sa inyo dahil napakabuti niyo po.
Kaya nga, kuya,
Sana nga po marami pa kayong matulungan.
pakibanggit na nga, kuya, kasi mag-expire na po yan. Authentication number para po ma-receive niyo na yung tulong para tapos na.
Ay, opo sir, siyempre yun naman ang gusto ko po sir, tapno para makatulong din po tayo.
Ah, sige, sige, basahin ninyo.
Saglit lang sir, medyo nakasulat kasi eh. Saglit, saglit sir.
Sige po, wag lang ibaba ang tawag.
Ah, opo. So, from Team Katagumpay.
Meron na?
Anong pangalan niyo sir?
J, J.
Jay. Hmm. Kawawa ka naman Sir Jay. GCash mo sir, bigyan kita.
Ah?
GCash mo, send mo sa akin.
Puntahan kita dyan mamaya, Felino. Papatayin talaga kitang yawa ka. Makita sa buangan ka. Patayin dyan ka.
Oy, oy, mahiya ka sa sarili mo, ang lakas mo.
Hmm. Gago ka.
Magtrabaho ka dong, oy, Bisaya ka pa tapos di ka mauwaw ka man dong, oy, Bisaya ka tapos manluloko ka.
Sige. Patyon di ka, pistiya ka, patyon di ka, makita lang yawa ka, patyon di ka, ha?
Ang Bisaya dong, mahigos, di ka tulad mo na kuwan no, scammer.
Ika.
Grabe guys. Ilang minuto lang, dalawang tawag na tayo. Sobra po yung mga kuwan natin ngayon. Kaya, payo ko po sa mga humihingi ng tulong. Maging aware po kayo. Huwag na huwag magbibigay ng OTP. Huwag magbibigay ng inyong exact information about sa inyong birthday. Kasi maaring malimas po yung pera ninyo sa GCash or bangko na meron po kayo. Ayan, for awareness lang po yung kuwan natin. Buti na <laughs> nabidyohan po natin. Ano, so minsan kapag yung nangangailangan guys, kapag nakarinig na ng ganong offer, matataranta na tayo, ibibigay na natin lahat ng mga bagay na impormasyon na hihingin nila. Huwag na huwag pong gagawin. Ano? So, thank you po.